Hello guys. What's up guys? So maggagawa tayo ng relo ngayon mga kabags. Walang battery. So lagyan naman natin battery. Buksan muna natin yung... Aba, mahirap to ah. Anong ginawa dito ni tatay? Ba't matigas? Ah. Oh my God. Matigas. Matigas siya guys. Malaban. Mm. Oh, kita mo na putol oh. Putol yung screw. Kinalawang. Rusted uh, screw. Ang maputol. Para maibalik kita. Ah, grabe. Matigas guys. Bumilog na yung screw. Hindi matanggal. So pag ganyan guys, gagawin natin dyan ay pipersahin na natin para mabuksan. Sikwatin na natin. Sikwat sabay ikot. Wah, sugat pa yata to ah. So ito yung battery niya guys. Mumurahin lang yung battery nito. Subukan natin kung andar. Umandar siya. Ano? Yun nga lang, mahirap buksan. Binaluktot ko na yung takip oh. <laughs> Bihirang relo ka.
Ito yan guys ang pinagkaiba ng mga mumurahing relo sa mamahaling relo. Maliban sa pahirapan ka na pagbukas, hindi ka pa, hindi pa ano yung waterproofing niya. Perfect. Subukan lang natin kung mapapan. Kabit natin ng maayos. So ito guys yung relo na pagpawisan talaga kayo bago nyo magawa. So kahit gano'n, nilagyan ko pa rin siya ng waterproofing kasi sabi ni tatay lagyan daw ng waterproofing. Yeah. Tagaktak pawis ko guys eh. Anong date niyan guys? Sagot, anong date niyan? Yan guys, habang gumagawa ng relo, multitasking tayo mga kabags. Luto tayo ng sinigang na bangus. Yan. Sili. Natin ng ating patis. Sarap. Sarap. Natin ito, konti na lang.